So, ayan. So, ayan, magandang balita guys. At ayan, yung dalawa, si Charlie at saka si ESNYER ay pasok na sa Big Night sa July 5. So, yung apat na grupo na lang ang magtatalo-talo, magtatagisan para sa The Big Jump, kung saan mapapabilang sila sa The Big Four. So ngayon, ang Big Four natin, nakasama na sila ESNYER at Charlie, yung CharEs na tinatawag. So silang dalawa ay pasok na at ligtas na. Ngayon, tingnan natin kung sino pa yung mga makakapasok na iba pa na makakasama nila sa The Big Night sa July 5. So mananalo ang bawat isa ng tag 1 milyon, kapamilya at kapuso. So naasahan ko na itong bias ko, itong dalawang to ang mananalo sa <clears throat> PBB Big <clears throat> Pinoy Big Brother Collab Edition ng GMA at ABS-CBN. So ayun, medyo ano, <clears throat> medyo parang may sakit tayo ngayon. So yan silang dalawa ang aabangan natin at yung tatlo pa na mapipili, ang mananalo, kasi kung sino yung manalo sa taas sa pagsubok ni Kuya, automatic sila na yung kasama <clears throat> sa Big Four, sila na yung makakakuha ng slot. So nakakatakot kasi wala nang eviction na magaganap kundi kung sino na yung mananalo sa taas, yun na agad ang pasok. So abangan natin kung sino-sino yung mapapabilang sa Big Four at haharap sa Big Night. Sa Big Night naman guys, ayun, ang alam ko kasi, nagkakaroon ng botohan, yung pinakamataas na boto ang siyang mananalo. So ganito ang magiging setup niyan para sa mga suporta ni Charlie at ni ESNYER. <clears throat> Sa Maya yan magkakaroon ng botohan, sa Maya Apps. So sa Maya Apps meron dong PBB at dun kayo mamimili kung sino yung iboboto nyo. Napag-usapan nga nung dalawa na kung magkakaroon ng botohan, eh malamang walang boboto sa kanila at walang magugo para iboto sila na maging manalo. So napansin yun ni ESNYER na parang kung paramihan ng suporta about financing, talo talaga sila. So tayo mga nasa labas ngayon ang mag-help dito kung sino yung gusto sumuporta sa kanila. Sa Paymaya po yun magkakaroon ng botohan.
Sa Big Night po sa July 5, magkakaroon yan ng botohan at mag-open line sila. Kung sino yung pinakamaraming boto, yun yung magiging mananalo sa Pinoy Big Brother Collab Edition. Kaya guys, pakiabangan po sa July 5 kung paano po yung pagboto, kung sino po yung iboboto. Sana po tulungan po natin si ESNYER at saka si Charlie, yung ESNYER na yan, yung CharEs, na manalo kasi malakas yung phantom nung tube. Hindi ko na masabi, yung kabilang partido na gustong-gusto nilang tanggalin. So, ewan ko bakit ang lakas ni Retoke sa ilong. So, yun ang gusto kong matanggal. Pero syempre, marami yung taga-suporta, maraming financing, kaya ang hirap talaga matanggal siya kahit sa SOCMED, sa Facebook at saka sa TikTok. Ang daming galit sa kanya sa comment section na nagparetoke ng ilong. Ayoko nang banggitin yung pangalan. Eh, talaga namang hindi siya matanggal-tanggal at nangunguna sa voting. Si Ralph kaya nakapasok, kaya nagkaroon ng chance ang makabalik dahil nga malaki yung suporta. So, si Will at saka silang dalawa ni Ralph, hindi natin alam kung sino yung makakalaban nila at the end. Pero ang suporta guys, huwag kayong bibitaw sa CharEs. So, yun, abangan natin yung mga updates nila. Pero ngayon, save na save na si ESNYER at saka si Charlie para sa Big Four, sa Big Night. So, yun lang guys, ang aking update. Muli ako si Jessie. At yung mga gusto bumili po pala ng mga legit na product na pinopromote ko sa YouTube ko na gustong bumili, punta lang po kayo sa TikTok account ko naman at work3189. Same lang po. Lahat po ng binablog ko nandoon. Yung mga legit na product po lang ang nandoon. Wala po tayo mga ano doon, fake na product. So, kung gusto nyo pong bumili, punta lang po kayo sa aking Man at Work 3189. Same po ng pangalan, same po ng photo ng YouTube at TikTok ko. Pwede po kayong pumili dun sa basket ko. Yun. Tingin-tingin lang po kayo. So, yun lang guys. At ihingi lang ako ng konting prayer po para po sa nangyayaring gulo sa ating mga kababayan din na nandun sa ibang bansa, na sana huminto na yung gera o tumigil na yung digmaan sa ibang bansa kasi maapektuhan po sila at higit maapektuhan din po tayo dito sa Pilipinas, lalo't may EDCA site po tayo. So sana magkaroon ng kapayapaan at pagkakasundo ang mga bansa na nagkakaroon ngayon ng sigalot.
So, yun lang guys, pray and pray lang po talaga lagi, no? Muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!